Alam ko parang mukhang naiinip ka na eh. Para din naman sa'yo to. Ayun, naghihintay ka nga ng chat niya eh, kahit ang tagal eh. Eme. <laughs> Commercial lang. Hi everyone! Hi mga fresh people! So ayan, for today's episode, ang ating pag-uusapan po is about dun sa aking minayday recently na magpe-premiere ako ng video about sa student college tips. So, eto na po yun, guys. So, before I start, I would like to introduce myself. I am Audrey Indoy, and I am trans, and I am a college student po, and I am BS Entrepreneurship. So, ayan. Bakit ako gumawa ng ganitong video is para po makapag-share ako ng tips or knowledge sa mga incoming student or college student o kaya naman sa mga certified college student na kung papaano mas maging mapaayos yung journey nila as a college student. So, let's start po. So, ayan, ang ating pong first topic is know your priorities. So, ayan, alam naman natin na we have different kind of tasks and errands sa bahay at sa school. So, know your priorities, like for example, you're a part-time student, make sure na yung work mo is hindi tatama sa schedule mo sa school. Dahil sometimes, yung mga prof po natin is hindi po sila mag-a-adjust sa schedule po natin. Tayo po yung lagi mag-a-adjust sa mga professor po natin. Kahit po magtanong kayo sa mga professional na graduate na sa college student, ganun po yung sasabihin nila dahil po sa college po talaga, yung time po is talaga napaka-importante. So, kapag ka may work ka, make sure na hindi naman matatamaan yung schedule mo sa school para ma-maintain mo ng maayos yung pag-aaral mo. So, ayun, know your priorities in terms ng pag-aaral mo at sa work mo. So, ang ating pong second topic is, if you are grade conscious, study hard. So, ayun. Bakit po? So, alam naman natin kaya tayo pupunta sa university or sa school, kailangan talaga is mag-aral tayo, ibigay natin yung best natin. Pero if you are grade conscious at gusto mo magkaroon ng mga awards, gusto mo maging dating, kailangan po maging mindful ka sa pag-aaral mo. Talagang kailangan nag-review ka po, nag-aaral ka na mabuti. Sabi nga nila, isunog kilay. Hindi ka pwedeng sumabak sa exam nang wala kang bala or wala kang review-review. Kailangan may review ka talaga. Pwede na lang kung you are talagang intelligent or gifted ka na talagang kapag ka nag-discuss yung prof, nakakabisado mo, natatandaan mo lahat ng topic. Pwede yun. Pero kapag ka alam naman natin na sakto lang tayo, I mean, like ako, hindi ako kagalingan talaga makatanda ng mga topic. So, kailangan talaga mag-review ako ng bongga. Lalo na kapag yung mga exam enumeration o kaya naman identification, yan yung mga kahinaan natin, guys, eh, di ba? Sobra. So, kailangan talaga study. Ating pong third topic is be responsible. So, Alam naman natin, in all aspect, we have to be responsible and we have to be accountable sa lahat ng mga bagay na ginagawa natin. So, as a college student na talagang papunta na tayo sa pagiging isang professional, kailangan act as a professional and be responsible. Why? Respect your professor time, respect your classmates time. Like may activity na binigay ang prof ninyo na kailangan mapasa, may deadline, gawin mo agad. Maging responsible kayo sa schedule na binibigay sa inyo ng prof ninyo at dun sa mga kaklase mo na nagpe-pay attention para dun sa activity yun, irespeto mo yung oras nila. Huwag yung lagi kang late, huwag yung lagi kang nahuhuli at hindi nagpa-participate sa mga kailangan gawin. Kailangan maging responsible ka at alamin mo na ang oras nila ay mahalaga. Yon. So, ayun, last but not the least, guys. Huwag kang mainip. Alam ko parang mukhang naiinip ka na eh. Para din naman sa'yo to. Ayun, naghihintay ka nga ng chat niya eh, kahit ang tagal eh. Eme. <laughs> Commercial lang yun. So, focus. Ayun, last topic is participate. As a college student, alam naman natin na ang daming task na binibigay ng mga prof natin or ang daming mga task na kabilang sa subject na kailangan natin i-accomplish. So, as we have group activities na kailangan i-accomplish, hindi na kailangan na yung leader mo laging i-ask pa sa'yo na, "Uy, mag-participate ka, uy, gawin mo to, ganito, ganyan." No. You have to initiate kung ano yung pwede mong gawin, kung ano yung pwede mong maitulong. Dahil as a college student, papunta na po tayo sa pagiging isang professional. Sa pag-aaral po natin, hindi lang po tayo basta nag-aaral ng subject, but inaaral po natin how to become professional human being. Kung papaano mas makisama, mas irespeto yung oras ng iba, at mas makibagay sa So, ayun guys, tapos na po ang ating episode na shinare kong tips po sa inyo. I hope guys na nagustuhan ninyo ang aking video i-share. Muli, I am Audrey Indoy, BS Entrepreneurship student. Sana guys, isuportahan niyo pa po ako sa mga nag-pay attention po. Maraming maraming salamat and God bless you. I'm rooting for you na sana makapasa ka and sana mag-excel ka pa at mas marami ka pang matutunan. And I hope na maging happy ka din sa life. And mag-iiwan lamang ako ng kasabihan na life will give you challenges, but at the end of the day, you will overcome it. And yung lesson na ibibigay sa'yo nun is talagang napakaganda at pwede mong i-share sa iyong kapwa. So be positive, be a blessing to other people. Love you guys. See you in my next video. Bye! Aura-aura pa. Bye!